Arestado sa buy-bust operation ng isang tulak umano ng droga sa Binmaley, Pangasinan. Kalaboso naman ng isang lalaki sa San Carlos City matapos makuhanan ng mga hindi lisensyadong armas. Yan at iba pang balita sa Pangasinan sa ulat ni Michael Sison.
Isang kalibre 38 baril, isang airgun at mga bala na pare-parehong walang lisensya. Nakuha ang mga ito sa bahay ni Erickson Laksamana sa Barangay Cobol, San Carlos City, Pangasinan. Niraid ng pulisya ang bahay ng sospek sa bisa ng search warrant. Inaresto si Laksamana. Ayon sa pulisya, na i-report sa kanila ang pagtatago ng armas ng sospek na napag-alaman ding miyembro umano ng isang grupo ng mga akyat bahay. Sinampahan na siya ng reklamo. Hindi siya nagbigay ng pahayag. Sa bayan ng Binmaley, 5 sachet ng shabu at drug paraphernalia naman na nakuha sa bahay ng isang Michael Bautista. Niraid ang bahay ng sospek dahil sa ulat na tulak umano ito ng shabu sa bayan. Matagal daw minamanmanan ng pulisya ang sospek bago ginawa ang operasyon. Pero ayon sa sospek, hindi sa kanya ang mga na-recover na droga.
Pag talikod namin, may nakalagay na doon sa ibabaw ng
Sa bypass operation naman sa lungsod ng Dagupan, naaresto ang magpinsang Francisco Suyan Jr. at Roderick Suyan. Nakuha sa kanila ang dalawang pakete ng shabu. Inamin ng mga sospek na gumagamit sila dati ng ipinagbabawal na gamot, pero hindi nila sinabi kung nagtutulak sila nito. Sinampahan na sila ng reklamo. Michael Sison nagbabalita, Pilipinas.